Ng Betadine, ito yung pinakamahalaga. Itong Caxio. Papakita natin yung pinakamadaling paraan kung paano gumamot ng tibak. So dati kasi, yung paggagamot ng tibak, ginagamitan ng rugby, ginagamitan ng gasa, ginagamitan ng tela, tinatalian. So ito na, yung pinakamadaling paraan para gamutin yung tibak nang walang hassle. Ito yung manok na may tibak. Kung mapapansin nyo, medyo hirap siya maglakad. Oh. Yan yung gagamutin natin. Unang gagawin natin, lilinisan muna natin yung paa ng manok. Kung pwedeng paliguan, mas maganda paliguan. Gamit tayo ng Triple X shampoo. So, lilinisan muna natin yung paa. Yan. Maganda, may toothbrush. Dapat linis na linis. So, yan na. Nakita nyo, lumabas na yung pinakatibak. Yan, oh. Yan. Tapos, taas natin linisan, lagyan natin ng Betadine. Yan. So, mahalaga yung Betadine. Yung Betadine, mahalaga to para ma-disinfect yung sugat sa labas. So, pagkatapos natin lagyan ng Betadine, ito yung pinakamahalaga. Itong Caxio. So, lagyan lang natin. Yan. Shoot lang natin dyan. So, itong Caxio, nabibili to online. Pwedeng online, meron din sa mga agribet yan. Tapos, pabayaan na lang natin sila sa loob ng mga 2 linggo. Makikita nyo, mawala na yung tibak niya. Yan. Ganyan lang yan. Teka. Yan. Yun, dapat nasa ibabaw ng tahid. So, ganyan lang yan. Okay? Kanina, nagbigay tayo ng Betadine doon sa sugat, sa labas ng sugat niya, para mamatay yung bakterya doon sa labas ng sugat. Ang problema natin, paano natin mapapatay yung bakterya doon sa loob ng sugat? So, magbibigay tayo ng Premoxil tablet. 3 araw tayo magbibigay ng Premoxil tablet. So, yung Premoxil tablet, amoxicillin, tylosin, so yun yung pumapatay doon sa pagdami ng bakterya, saka doon sa mismong bakterya. Ang kagandahan sa Premoxil 550, may kasamang paracetamol. So, yung paracetamol, pain reliever din yan. So, tandaan nyo, itong tibak masakit sa pato. So, makakatulong tong pain reliever, tong paracetamol, para medyo mawala yung sakit sa paa nila. O, pagkasubo natin ng Premoxil tablet, dapat, lagi ha, kahit may halak, pisik, sipon, sugat, lagnat, 2 dip lang ang pinapainom natin tubig. So, bakit 2 dip lang? So, pag nagbigay kasi tayo ng Premoxil tablet, dapat dito mapupunta sa butchi lang yung gamot. Hindi dapat didiretso sa puwitan. Kaya pagbigay natin ng Premoxil tablet, 2 dip lang ang papainom natin. So, paano ba yung 2 dip? Pag halimbawa, nagsubo na tayo Premoxil tablet, Isa, dalawa. Ganun lang yung painom natin para hindi pumunta yung gamot dun sa pito ng alaga natin. Tapos sa hapon, balik sa normal na, painom na tayo ng tubig. Naman natin, kapag may tibak yung manok natin, pupwedeng bumaksak yung katawan nila o pumangit yung katawan. So, after natin gamutin yung tibak, para bumalik yung bulto ng katawan niya, yung buka ng katawan ng manok natin, pwede tayong gumamit ng El Toro. So, yan na yung manok natin na nakasuot ng kaksyu.